Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang isang napakainit na usapan dito po sa crypto community. Maraming XRP advocates ang naniniwala na si XRP ay may kakayahan na umabot mula $4 hanggang sa nakakabaliw na presyo na $1,000. Ang tanong, paano po magre-react ang mundo kung mangyari nga ito? Ano ang posibleng epekto nito sa market, sa mga skeptics at sa mismong mga investors? Kaya yan po ang ating iisa-isahin na pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At ayan, simulan po natin sa ating unang katanungan kung ano ang unang hakbang mula $4 hanggang $15. Kapag si XRP ay umakyat sa presyong $3 papuntang $4 hanggang $15, marami pa rin daw ang hindi naniniwala. Ayon kay Ginong Armando Pantoja, ang pagtaas na ito ay tatawagin lang ng mga skeptics bilang maliit at walang halaga. Para sa kanila, hindi pa ito sapat para patunayan ang kakayahan ni XRP bilang isang malaking global asset. Pero kung titignan po natin ang market, ang $4 ay halos 31% lang na pagtaas mula sa kasalukuyang presyo na $3.06. Ibig sabihin, realistic at mabilis itong pwedeng mangyari, lalo na kung may positive news o malaking partnerships itong si Ripple. Kaya ang epekto po nito sa market ay magiging initial wave ng optimism, pero hindi pa magdudulot ng mass adoption. Para bang warming up pa lamang itong si XRP bago ang totoong laban. Ngayon ay bakit po nagiging turning point naman ang presyong $100? Ayan, sabi po rito ay panic mode at $100. Sabi po ulit ni Ginoong Pantoja, ang totoong takot or panic mode ay magsisimula kapag si XRP ay umabot na sa presyong $100. Dito po magsisimulang magising ang mga dati niyang kritiko. Ang mga dati na nagsasabing hindi posibleng umangat si XRP ay mapipilitang tanggapin na may malalim na pagbabago sa financial system. Kung iisipin, ang $100 na presyo ni XRP ay nangangahulugang sobrang lakas na demand para kay XRP bilang bridge asset sa tokenized finance. Sinabi rin ni Ginoong Versan Algera na ang daang-daang dolyar na presyo ay nagre-representa ng trillions in real-time settlements sa buong mundo.
Ang market impact nito ay napakalaki dahil dito po magsisimula ang malawakang institutional adoption. Kapag nangyari ito, maaaring magkaroon ng matinding volatility dahil sa biglaang pagbagsak ng malalaking investors. Ayan, biglaang pagpasok po pala yan ng mga malalaking investors. Ngayon ay ano po ang mangyayari kung umabot nga sa $1,000 ang presyo ni XRP? Ayan. Sabi rito is full-blown mania at $1,000. Dito naman po pumapasok ang tinatawag ni Ginoong Pantoja na full-blown FOMO. Kapag si XRP ay nasa 4-digit level, halos lahat po ng investors ay mag-uunahan para makakuha kahit isang XRP lamang. Ang dahilan ay malinaw, limited supply at patuloy na transaction burns. Transaction burns or pagsusunog. Kaya ayan po, yung simpleng malinaw na dahilan. Limited supply at patuloy na transaction burns. Ngayon sa puntong ito ay magiging sobrang scarce na itong si XRP at hindi na po siya basta-basta makukuha sa murang halaga. Ang market impact po ay magiging supply crunch at malamang magkaroon po ng parabolic move kung saan ay sobrang bilis ng presyo. Kung titignan po natin ay ito rin ay consistent sa mga past predictions ng XRP community na nagsasabing tataas talaga sa XRP dahil sa scarcity at saka institutional demand. Ayan. Dito naman po tayo sa $10,000. Posible ba talaga ang presyong $10,000 kay XRP? May ilang pang mas bullish na pananaw tulad po ng kay Ginoong Jake Glover na isang crypto founder. Ayon sa kanya, baka kailangan pang umabot ni XRP ng $10,000 para mas maging efficient ang trillion dollar institutional transactions. Para sa iba, sobrang taas at halos imposible ito dahil sa laki ng magiging market cap. Pero para po sa mga advocates, ang mas mataas na presyo ay hindi luxury, kundi necessity para mas maging scalable sa XRP sa global level. Kung titignan po natin ang market impact, kung sakali mang umabot sa ganitong presyo, posibleng magkaroon ng revaluation, hindi lang kay XRP, kundi sa buong financial markets. Maaari pong mag-shift ang pananaw ng mundo tungkol sa crypto mula speculative asset patungo sa tunay na backbone ng global finance.
Yan, dito naman po tayo sa skeptics. Mga skeptics angle. Ano naman ang sinasabi ng mga kritiko? Yan, syempre, hindi po talaga mawawala ang mga kritiko. Kapag umabot na si XRP sa presyong $1,000, nangangahulugan ito ng market cap na nasa $59 trillion. Mas mataas ito kaysa sa buong global equity markets ngayon. Kaya para sa kanila ay halos imposible ang ganitong target at malayo sa realistic market structures. Pero kung babalikan po natin, halos lahat ng major financial innovations noon ay tinawanan muna bago naging standard. Maaring pareho rin ang mangyari kay XRP kung patuloy na mag-evolve ang tokenized economy. Ang impact po nito sa market ay laging magiging two-sided. Isang grupo na naniniwala sa potensyal at isang grupo na tatangging tanggapin hanggang huli. Yan, bilang panghuling katanungan ay ano naman po ang kasalukuyang sitwasyon ni XRP? Sa ngayon ay patuloy pong naglalaro si XRP sa mga presyong $3. Malayo pa ito sa mga bullish predictions ng community. Ngunit ang prevailing belief sa loob ng XRP community ay ito na ang last opportunity para makabili ng mura bago po siya tuluyang lumipad. Ang ganitong pananaw ay nagdadala po ng sense of urgency sa mga holders at investors. Kung susuriin, kahit mababa pa si XRP ngayon, bawat galaw pataas ay maaring magsilbing trigger para sa mas malalaking players. At kung tama po ang sinasabi ng mga advocates, baka nasa simula pa lamang tayo ng malaking transformation sa global finance. At ayan, bilang panghuli, para sa akin ang mga predictions na nagsasabing kaya ni XRP na umabot ng $1,000 or higit pa ay sobrang ambitious at talagang mahirap paniwalaan kung titignan natin ang kasalukuyang market cap structures. Pero hindi rin natin dapat baliwalain ang posibilidad na kaya po niyang tumaas ng malaki, lalo na kung magtagumpay si Ripple sa pag-establish ng XRP bilang backbone ng tokenized finance at cross-border payments. Ang pinaka-practical na pananaw po dito ay baka hindi man umabot agad si XRP sa $1,000, pero ang potensyal niya na lumampas sa double digit, double or triple digits ay malinaw na realistic, lalo na sa tulong ng mga institutions. Kaya kung ikaw po ay nag-o-observe kay XRP, importante na intindihin mo ang long-term narrative at hindi lang ang short-term na presyo. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.